Aries, ngayong araw ang pahiwatig sa iyo na may dadalaw na kaibigan, o kamag-anak, ay okay ang aura nila para magkausap-usap kayo para sa bawat pamilya. Kung may dapat pa rin na puntahan ay gawin dahil sinyales na okay ang magagawa, at ngayong araw ay bawal muna sa iyo ang pumirma nang wala kang maging suliranin sa hinaharap, sa ibang araw mo gawin ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera, pag may madaming pera sa bulsa ay mabigyan ang minamahal, at magulang ng lalong gumanda ang mga swerte ng pagkakaperahan, ayon sa gabay sa pera. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas, na masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw kung papasok ay walang sinyales na problema, magtiwala sa iyong mga nakikita nang makagawa ka ng maayos. Kung mapansin ka ng boss ay pag-unlad sa iyo ang ganoon dahil sa iyong karunungan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number ten, number twenty-seven at number thirty. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig kung may bibisita sa tahanan, ay huwag nang papasukin ng pamamahay, kung ibang tao dahil sinyales sila ng kukuhanan ang inyong swerte sa pamamahay, at sa ibang plano ng pamilya ay pwede pag-usapan dahil maganda ang enerhiya na kung magagawa ng pag-usapan, para makapag-umpisa ng plano ano ang unang dapat na gagawin, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ay una ang minamahal at anak na may asawa, kung magbibigay at kung lalapitan ng magulang ay pagbigyan, nang laging may swerte ang tahanan sa pagkakaperahan, ang bawal ay magbigay sa pamangkin at pinsan. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho kung may pasok, ang pahiwatig ay umiwas sa mga usapang walang kaugnayan sa trabaho, dahil baka doon manggagaling ng tukso ng gasto sa iyo at ibang bagay na pwedeng magpalungkot sa iyo. Sa pagmamahalan, ay maging malambing para ang aura ng swerte sa mga dapat na magawa ay laging lalapit sa inyo. Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number eleven, number nine at number thirty. Gemini, ang pahiwatig ngayong araw ay umiwas muna sa pakikipag-deal sa labas kahit kasama mo pa ang kapatid o kamag-anak, dahil pwedeng makakuha ng kalungkutan at gastos. Sa pamilya muna ang lahat ng plano na gustong ituloy ng magsidami, ang positive energy ng swerte sa tahanan at iwasan mo rin maging mapagbigay sa ibang tao ngayong araw, ang pinapahiwatig para makaiwas ka masamantala ng ibang tao. At kung may hihiram ng pera at kung may extra kang pera, ay pwedeng mong tulungan kung magkano lang nais mong ibigay pagtungkol sa kalusugan. May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number twenty-five, number twenty-two at number thirty. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maunawain na habaan ang pasensya, nang sa ganoon ay maiwasan mong magalit na makapagsalita ng hindi mo rin gustong masabi sa kapamilya o kamag-anak, at ngayong araw ay malakas ang swerte mo sa mga deal na kahit maliit ay pakinabang pag may alam na ganoon ay pwede mong puntahan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Ang pahiwatig kung may oras ay dumalaw sa mga magulang ng iyong mapasaya, at parehas kayong makakabuo ng magagandang aura ng buenas sa ibang bagay na magagawa sa buong linggo.
May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera, kung may extra ang pahiwatig ay bigyan ang anak at minamahal ng laging may gabay sa tahanan, ng pagkakaperahan sa tahanan ng maayos na pera sa gusto nilang magagawa. Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty, number fourteen at number twenty-five. Leo, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw kung may makakausap na kapatid ang sasabihin ay pagkakaperahan, ay pakinggan mo ng maayos dahil may aura naman na okay ang negosyo na sinasabi, at kung may schedule kayo ng minamahal, na dapat napuntahan pag nagkaroon ng alinlangan, ang isa sa inyo ay pag-isipan na mabuti kung tutuloy pa ayon sa iyong gabay. Sa pamilya ang pahiwatig sa miyembro kung may pupuntahan na kaibigan, sabihan lang na huwag masyadong magbigay ng pagtitiwala sa kaibigan ngayong araw, dahil pwede siyang makuhanan ng pera, dapat ay laging nag-iingat. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho, ang naaayon na gawin ay maaga talaga makapasok sa hanap buhay ngayong araw, dahil ang aura ng kasiyahan sa mga gagawin ay magbibigay sa iyo ng katalinuhan. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number five, number twenty-seven at number nineteen.
Virgo, ngayong araw ay may malakas kang enerhiya para sa pamilya at ganoon din sa ibang tao, pero unahin mo ang pamilya kung may mga plano kayo para sa naiisip para sa pagkakakitaan ng pamilya, ay pwedeng pag-usapan na ang pinapahiwatig ng maumpisahan ang unang mga dapat na magawa, at kung may pipirmahan ngayong araw ay okay din na gawin, at pumasyal sa bahay ng Diyos, na magbibigay sa iyo ng mga grasya ng swerte sa pamilya, sa mga gagawin ninyo ang pahiwatig ng iyong gabay.
May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay unahin mo ang pamilya na mabigyan ng laging may grasya ng pagdami ng pera sa tahanan ang pahiwatig. Sa pagmamahalan, ay maging mapagmasid na maunawain ngayong araw, ang pahiwatig ng mas mapasigla mo pa ang aura ng pag-iibigan. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number twenty, number twenty-four at number forty-five. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ang maging matahimik at may striktong pananalita, pero mapagmasid na gagawin ay makikita mo ang naaayon na pamamaraan, para mapasaya mo ang deal o usapan sa pamilya, at kung matapos mo ang pakikipag-usap ay sa pamilya mo na ibigay ang mahabang oras para ang aura ng kasiyahan ay lalong sumigla ayon sa iyong gabay. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ay maganda ang pahiwatig, ang laging naipapakita na maunawain at kasipagan ay magbibigay sa iyo ng kasiyahan sa trabaho na pwedeng mapalapit na sa pag-unlad sa hanap buhay. Sa pagmamahalan ay maayos, masaya at lalong magiging masaya kung magkakaroon ng salo-salo sa pagkain ang pamilya at magpapasigla ang mga kasiyahan sa bawat isa na magbibigay ng katalinuhan sa inyong mga gagawin. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number twenty-nine, number four at number twenty-eight. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay masaya at maganda ang enerhiya at family day pa, mas mainam na ipagpaliban ang usapan sa ibang tao ngayong araw, at kung may dapat na tuparin sa kahilingan ng mga miyembro ay gawin mo na para lalong sumigla ang pamumuhay, at mas unahin mo talaga ang mga usapan sa pamilya ngayong araw, na magbibigay ng pagganda ng positive energy sa pamilya ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan ang pahiwatig sa pamilya, kung may deal ang miyembro ay huwag mo nang patuloyin, kung may extra kang pera, ay bigyan mo na lang ng mas dumami ang kasiglahan ng mga isipan sa paggawa ng pera. May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ay normal na araw na maayos sa mga gawain, ang iiwasan ay kasama sa trabaho na tao na mahilig magbiro ng kaberdehan at kakaiba na tungkol sa pag-ibig na suliranin, nang makaiwas ka sa problema ng biglaan o sa hinaharap. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number ten, number eight at number twenty-five. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig dapat may mahaba kang pagpapasensya sa mga biglaang makakausap, para ang iyong isipan ay hindi magawang malito, dahil kung relax ka ay pwede kang makagawa ng other income, at ngayong araw ay may ugali kang madaling maawa, dapat na umiwas muna sa hihingi ng tulong ng mga kaibigan, nang makaiwas ka sa gastos ng hindi mo inaasahan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Masaya ngayong ang iyong aura kung may mahaba kang oras sa pamilya, nang makabuo kayo ng grasya ng swerte sa tahanan, sa buong linggo na magbibigay ng kasiyahan sa tahanan. May pinapahiwatig na Wednesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ay may maayos na araw at pag-unlad ang pahiwatig, laging maaga ka lang na pumasok, dahil doon laging magbibigay ng buenas sa mga ginagawa at ang kasunod ay pag-unlad sa trabaho. Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number twenty, number thirty-six at number nineteen.
Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay ipagpaliban ang lahat ng pupuntahan, dahil may kahinaan ang buenas na araw mo sa ibang tao nang wala kang maging gastos na hindi masusulit. Nasa pamilya ang magandang enerhiya para maging masaya at positive energy na aura na maibabahagi mo sa kanila sa tahanan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ngayong araw ay maganda ang pahiwatig, pwedeng-pwede kang magpautang sa kamag-anak kung iyong gugustuhin lang dahil makakabayad sa iyo ng maayos, at mabigyan ang anak na may asawa. May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ay masaya, walang sinyales na tampuhan, ang ginagawa na nagpapasaya lagi sa minamahal, at sa pamilya ay talagang nagbibigay ng positive energy sa tahanan na ligaya at mabibigyan kayo na laging may mag-aalaga sa inyong kabuhayan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran, ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color blue, number five, number thirty-seven at number ten.
Aquarius, ang pahiwatig ngayong araw ang ugaling na maunawain ang magagawa dahil good sa iyo ang family day, magiging masaya ang aura na magbibigay ng good energy sa pamilya, kung mabibigyan mo ng mahabang oras, iwasan mo muna ang gumawa ng pagpirma ngayong araw, ang minamahal mo ang bigyan mo ng pansin para sa buong linggo, ay maayos ang iyong magagawa ang pinapahiwatig.
Sa tahanan sa miyembro, kung may dapat silang puntahan na isang mga kamag-anak patuloyin mo dahil okay ang kanilang mapupuntahan, at sa inyo ay makakatulong sa hinaharap. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay may mahina enerhiya sa mga gawain na maseselan, dapat ay mas maging maingat at huwag na makisama sa mga usapan nang walang kaugnayan sa trabaho, para ang iyong aura ng kasipagan ay mapanatiling maayos. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number eight, number thirty-six at number seventeen.
Pisces, ang pahiwatig ngayong araw kung may biglaang may dadalaw sa iyo, kung may dalang usapan na pagkakakitaan, ay sa labas mo kausapin ng bahay para ang aura ninyong dalawa ay mabilis na magkakasundo, at ngayong araw ay bawal ka muna gumawa ng pagpirma ng makaiwas ka sa problema sa hinaharap, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ang pahiwatig ang pamilya ang unahin bigyan ng pera, nang laging may gabay ng grasya ng maayos na pagkakaperahan ang tahanan. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw, ay may mahina kang enerhiya sa mga gawain na mabibigat, pag hindi makakaya ay magsabi na uuwi na para pagbalik mo kinabukasan ang iyong katalinuhan ay lalabas. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color white, number twenty-nine, number thirty-one at number ten.